Alright guys, uh, solid followers natin, John Ray Navarro, ang laging nagsishare ng ating mga video. So dahil sa mga share ng video, syempre bibigyan natin siya ng, anong tawag dito, Brad?
Ah, uh, Matic.
<laughs> Pag-sign. At syempre, uh, powered by Master Degreaser to. Syempre, meron tayong armor mat para sa mga mat na motor. At syempre, pampakinang ng motor ang Magic Gatas. Alright, idol. Uh, shout out mo sa pamilya mo.
Ah, shoutout po sa ano, pamilya Navarro.
Alright, shout out sa mga pamilya Navarro. Nandito ngayon si John Ray Navarro dahil nag-request siya sa akin ng Magic Gatas or pang-shine sa motor. Ito, ibibigay na natin sa kanya to. Alright? Anong masasabi mo, idol?
Thank you po.
<laughs> Shout out mo muna, Master Chemical Trading.
Shoutout po sa Master Chemical. Ano po eh?
Master Chemical, Chemical Trading.
Master Chemical Trading.
Okay, thank you, thank you.